Pagkakanulo mo rin ba ang lola mo? Apo, pagkakanulo mo rin ba ang lola mo?
La, dyan ka lang, ha? Sandali, kukunin kita dyan. Sandali lang. Lola! Lola! Lola, sandali! La!
Halika, Bakta!
Lola!
Bakta! Halika! Halika! Halika ko! Raka! Raka!
La!
Talita kong! Talita kong tayo ka dyan!
La!
Hindi ko maintindihan nangyayari sa akin. Mila, Mila, tulungan mo ko. Hindi ko alam.
Lola!
Hindi ko alam, tulungan mo ko.
Lola!
Huwag mo ako iwanan.
Nandito lang ako.
Ha?
Nandito lang ako.
Huwag mo ako iwanan.
Nandito lang ako, Lola.
Hindi ko kaya mag-isa.
Nandito ako.
Hindi ko kaya mag-isa.
Nandito lang ako, Lola.
Huwag mo ko iwan.
Tama na, tama na.
Hindi ko kaya iwan.
Halika na, tama na.
Natatakot ako. Huwag mo ko iwan.
Magpapadoktor tayo, Lola.
Huwag mo ko iwan.
Magpapadoktor tayo.